Mga anak ni Jolina Magdangal, napakabait. Hinayaang makapanood si Jolens ng K-drama. Kinagiliwan ng mga netizens, lalo na ng mga followers ni Jolina Magdangal ang kanyang naging post tungkol sa kanyang mga anak at ang kanyang panunood ng K-drama. Ayon nga sa kanyang caption, "Dahil alam nila na si mama nanunood ng K-drama. Nagulat ako, tahimik yung dalawa, yun pala, sa phone na lang sila nanunood." Ilan nga sa mga positibong komento ng mga netizens kay Jolina Magdangal. Napakabait umano ng kanyang mga anak, alam na kung paano magpaubaya. Joshua Garcia at Emilienne Vigier, napaka-sweet sa isang wedding event. Trending sa social media ang mga photos ni Joshua Garcia at ang kanyang rumored girlfriend na si Emilienne Vigier. Madalas na magbahagi ang dalawa sa kani-kanilang mga social media ng kanilang mga personal photos. Matatandaan naman na una nang sinabi ni Joshua Garcia na hindi niya idinideny si Emilienne. Ngunit ayaw lamang nila na magbigay pa ng iba pang detalye tungkol sa kanilang personal na relasyon. Nais umanong ingatan ni Joshua ang kanyang current relationship sa kasalukuyan. Angelica Panganiban at Jolina Magdangal muling nagkita. Jolens, gandang-ganda pa rin kay Angge. Tila napakatagal ng panahon na hindi nagkita si Jolina Magdangal at si Angelica Panganiban at nang mag-guest nga si Angge sa Magandang Buhay kasama si Barbie Imperial at si Smokey Manaloto ay nagyakapan ang dalawa at ibinahagi pa nila sa kanilang social media. Naunang nagbahagi si Jolens at inirepost naman ni Angge sa kanyang IG story. Nakasama rin nila Angelica Panganiban si Jodi Santa Maria at syempre punong-puno ng kulitan dahil naroon din si Melai. Bea Alonzo at Dominic Roque nag-celebrate para sa negosyo ni Bea. Tila napakabilis nga ng araw at nakaisang buwan na ang negosyong itinayo ni Bea Alonzo kasama pa ang dalawa niyang kaibigan. At nag-celebrate nga sila para sa monthsary ng kanilang negosyo. Sa pagbabahagi nga ni Bea ay nilagyan niya ito ng caption, "Happy Monthsary Bash! It has been a crazy month for us. Thank you so much for the overwhelming support for Bash Manila." Siguradong very proud nga ang fiancé ni Bea na si Dominic Roque dahil sa mga achievement nito. Lola ni Rhian Ramos, 98 years old na pala. Rhian, proud na proud kay Lola.
Very proud na ibinahagi ng actress na si Rhian Ramos ang larawan ng kanyang lola at binati pa niya ito sa kaarawan. Ayon nga sa kanyang naging caption, "My beautiful Lola at 98 still has more energy than 33-year-old me. This is one rare occasion that I actually caught her in bed. Usually, I'm trying to get her attention 'cause she's always busy with something." Ayon pa kay Rhian ay talagang laging busy ang kanyang lola na laging may ginagawa na kung ano-ano.